Good morning po, mga kalucky, July 1 na po at syempre po ikaw kaya ang unang mananalo ng 3-digit lucky numbers natin. Malalaman natin yan kapag binigay ko na ang mga swerteng tips at mga code ngayon pong July 1 alas 8 ng umaga. Ito po ang 3-digit lucky numbers na inaabangan po ng ating mga lucky followers. Umpisahan po natin syempre Pilipinas agad. Number 269, India 318, New Zealand 640, Australia 523, Mexico 298, Canada 312, Greece 774, Israel 830, Las Vegas 256, Saudi 923, Japan 438, Italy 729, Germany 160, Korea 234, Dubai 145, Malaysia 955, Taiwan 720, Thailand 386, Texas 122, China 357, Singapore 303, at Hong Kong 766. Ayan po mga kalucky, kompleto na po ang mga lucky numbers natin ngayon pong alas 8 ng umaga. Pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo, ano po. At pwede po yan tayaan sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad at National. Ngayon po mga kalucky, kung meron po akong hindi nabigyan na lugar dahil po minsan wala namang client dito, walang bumibili, bibigyan ko po kayo ng lucky numbers. Good luck! July 1 na, mananalo na tayo, claim it.